Good day, mga kabaro. Yan, may isi-share naman ako ulit sa iyo na pinakamaliit na 25 centavo ng Pilipinas, mga kabaro. Yan, oh. Ang liit-liit niya, mga kabaro. Yan. 1992, mga kabaro. Pero ang liit-liit niya. Yan, napakaliit. Yan. Yan, pero maganda pa rin siya, mga kabaro. Wala pa siyang masyadong tama, mga kabaro. Meron tayong tatlong piraso dito, mga kabaro. Yan. Tatlong piraso na maliliit, mga kabaro. Yan. Tatlong piraso. Yan, 1994 tong isa. Saka itong dalawa ay 1992. Yung isa medyo may tama na. Yan, mga kabaro, ang kaganda nila. Yan, tatlo. Yan. Ang ganda niya, mga kabaro. At may kasama dito malalaki. Yan. Yan. Bali, pito sila lahat, mga kabaro. May apat na malaking 25 centavo, mga kabaro. Yan. Yan. Napakaliit. Yan. Yan, oh. Maliit. Saka yung malaki. Oh, para siyang small saka large, mga kabaro. Yan, napakaliit ng isang 25 centavo, mga kabaro. Yan. 1985. Oh, 1992, mga kabaro. Ang ganda, napaka-cute ng 1992, mga kabaro. Na 25 centavo paro-paro ng Pilipinas, mga kabaro. Yan. Ang ganda. Yan. Yan. Ang ganda nila, mga kabaro. Small saka large, mga kabaro, na 25 centavo. Yan. Yan. Pitong piraso. Yan, napakaganda. Sino may gusto niyan, message na lang kayo sa akin. At sana'y nagustuhan nyo yung pinakita ko sa inyo na small saka large na 25 centavo, mga kabaro. Yan. Okay, maraming salamat.